Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hindi-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay ikaw lamang ang pagkakaisipin niya kahit ano pa ang gawin niya at kahit anong busy niya ay ikaw lang palagi ang laman ng isip niya at hindi talaga siya makakatikil sa kakaisip sa iyo ang gagawin mo lamang kumuha ka ng malaki na papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ito sa papel ng tatlong beses pangalan at apelido niya all capital letters po ang pagkasulat dapat ng kanyang pangalan at apelido at pagkatapos mo nang masulat ito ng tatlong beses, ilagay mo lamang itong papel sa higaan mo at hihigaan mo ito buong magdamag. At kung gusto mong matulog kahit hindi ito gabi, sa kahit na anong oras sa araw, kung gusto mong matulog, ay pwede mong higaan itong ritual at paniguradong siya ay hindi-hindi titigil sa kakaisip sa iyo at wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell basta ilagay ito sa higaan mo itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelido higaan mo ito hanggang kailan mo gusto at higaan mo ito kahit sa anong oras na gusto mong matulog at pwedeng tupiin o hindi tupiin ang papel depende na po sa inyo basta malagay mo lamang ito sa higaan mo at kung hindi ito safe sa higaan mo kung ikaw ay aalis kunin mo lamang ito at itago at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog o hihiga. At paniguradong siya ay hindi hindi titigil sa kakaisip sa iyo. At kung gusto mo lang itigil itong ritual, pwede mo nang kunin ang papel at sunugin mo lamang ito. Basta tiwala lang at dapat wala talagang nakakakita o nakakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong ginagawa. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.